Good morning. Oh, yes, this is uh, Bro Noe. Okay. Ah, alam niyo ba, ngayon umiinit na. Ngayon pa lang talagang ah, ah, prelude na ito actually para sa darating na twenty twenty-eight ah, presidential election. At ah, lahat ng paraan ay gina- ginagawa nila, oh, ginagamit nila para lamang ah, ah, sila ay talagang makapwesto, maunahan nila sa pwesto, lalo na yung mga Duterte. Al- alam nila, alam natin na talagang yung mga Duterte eh, mahal ng mamamayan. Si Sara Duterte, yung ating ah, kasalukuyang ah, Vice President, mahal, sinusuportahan, hindi tumitigil sa pagsuporta yung mga mamamayan natin sa Mindanao lalo na, o <laughs> sa, sa Visayas, diba? So, at maraming, uh, maraming sumusuporta sa Luzon. Alam niyo ba yung ginagawa nila ngayon? Diba mayroong impeachment? Eh, yung impeachment na yun, talagang very defective yun. Uh, as a matter of fact, eh, nagkaroon na ng desisyon. May ruling na ang ating uh, no less uh, Korte Suprema. At uh, uh, yan ay dineklarang unconstitutional. Pero ayaw pa rin tumigil. Ang desisyon dyan eh unanimous. Kala niyo ba unanimous? Eh may plano ngang mag, uh, <coughs> mag-file ng motion for reconsideration uh, yung House dahil naniniwala sila na <laughs> akala nila eh talagang uh, bibigyan pa ng another na pagkakataon. Pero unanimous ang desisyon, mga kaibigan. Uh, pagka ganyan ang uh, nangyari, eh mahirap mo nang ikumbinsi o kumbinsihin yung ilang uh, miyembro ng maestrado na nandyan sa Korte Suprema. <coughs> Mabuti. Excuse me. Mabuti sana kung uh, halimbawa ang uh, voting, ang results is halimbawa seven six o eight seven or uh, five six, ganyan. Eh, may pag-asa pa. Pero sa unanimous na desisyon ng Korte Suprema, malabong malabo yung motion for reconsideration. Pero, yun nga sinasabi ko, talagang ito prelude na sa twenty twenty-eight. Kaya ayaw nilang tigilan, magpapatuloy ito. Lahat ng mga pamamaraan gagawin nila, lahat ng estratehiya, kahit na balik, balik, baliktad na sa inaasam ng mamamayan, talagang gagawin nila ang kanilang magagawa para lamang uh, kung magagawa nilang i-disqualify yung ating Vice Presidente, i-disqualify nila. So ayan, aabangan natin yan at we will always uh, uh, pay attention to this mga strategic na gagawin nila kay labanan natin. Okay? Maraming salamat.